Karamihan, akala natin pagsampa natin sa barko ay makakatanggap tayo ng suporta, magandang suporta. Pero hindi ito nangyayari sa lahat ng pagkakataon. Kapag ikaw ay nagkaroon ng magandang suporta sa barko, napakaswerte mo. Ang success ng isang nagsisimula sa pagbabarko ay nakasalalay sa dalawang bagay. Sa tao mismo na sasampa ng barko, yung sa nagsisimula na magbarko, at sa mga aabutan niyang tao sa barko. Karamihan, akala natin pagsampa natin sa barko ay makakatanggap tayo ng suporta, magandang suporta, pero hindi ito nangyayari sa lahat ng pagkakataon. Kapag ikaw ay nagkaroon ng magandang suporta sa barko, napakaswerte mo. At ikaw ay winelcome ng mga kasamahan mo at willing silang tulungan kang magtagumpay. Pero paano kung ang aabutan mong mga tao sa barko ay hindi mo kapwa Pilipino or kahit na kapwa Pilipino, pero ang katwiran ay hindi to training ship para turuan kita ng lahat ng bagay na dapat mong malaman? Ano ang iyong dapat gawin? Dapat humanap ka ng paraan para ikaw ay tanggapin nila. Kasi obligasyon mo rin yon na ikaw ay tanggapin at gumawa ng paraan para tanggapin ka ng mga tao sa barko. Marunong kang makisama at alam mo kung paano ka makakakuha ng atensyon, ng magandang atensyon galing sa iyong mga magiging kasama sa barko. Dapat meron ka ring sariling sikap, sariling palo kung tawagin natin, at ikaw ay marunong ding maghanap ng paraan para ikaw ay matuto. Natatandaan ko nung ako nagsisimula, ganyan din ang naging reception ko. Hindi ako tinuruan agad. So, pag may spare time ako, sumisisid ako sa sintena. Hinahanap ko ang mga linyada. Nag-aral ako ng sarili ko. At nung nakita nilang ako ay may sariling palo at ako'y determinadong matuto, doon na rin sila nagsimulang magturo sa akin. Kung merong kagustuhan, marami kayong paraan. Pagbutihan ninyo at kayo'y magtatagumpay.